Ay, ready. Video to.
Hello mga Kardorabels! Bababa, bababa lang tayo saglit. And see the beautiful views of Casa Peregrine.
Day, dyan ka lang. Stop. Isa pa. Look. Ah.
Look, mga
Ah, isa pa.
Barbie!
Ah, Day. Kita, para kita yung nagsiswing sa baba. Hmm. Dito.
Ice cream. Ice cream, ice cream. Papapicture kayo. Bili mo na ice cream namin.
Day.
Yes, ano ba?
Day.
Paaminin mo yan!
Isa pa.
Paaminin mo, sir.
Yan. Mm.
Umamin ka.
Doon maganda doon, oh.
Lalaki ka o babae?
Doon ka muna, Dayo.
Ay, dito muna, oh.
Dito muna, oh. Walang tao.
Lalaki ka ba?
Lalaki, sabihin mo ng malakas. Lalaki ako. Ice cream po, ma'am, sir. Ah, may buko salad, ah, cheese, chocolate, ube, pandan.
Sige na kayo muna.
Isa-isa. Ano po? thirty-five po, sir. Bali seven lang. Thank you, sir. Thank you.
Mamaya kami, ah.
Pa-picture din kayo, sir.
Ayan. Tapos, solo ka.
Ito pa, Day.
Labas dila!
Mm. Isa pa.
Ang ganda ng tubig.
Ah, dito kayo.
Mamaya na, dyan, dyan.
Pero kami si ma'am sa bewang, parang kayo wala kayo sa break.
Wala, naubos na eh.
Wala, naubos na. Lagyan niyo lang ulit. Hawak kayo para sa bewang, tapos lagyan niyo ng heart. Sabi tingin sabi kiss.
Video ko to. I-send ko to sa'yo mamaya. Baya, look.
Hi! Hello mga Kadorabels!
Kaya pala,
Dito lang
Tayo ka nga dyan, oh.
tomboy pala.
naman kami sa Casa Peregrine.
Hmm.
Tomboy pala.
On this day update, we are here in...
Welcome to my vlog.
Shoutout nyo nga po pala si Uchin Tabay and Human Drone na Casa Peregrine.
Shout out sa mga magnanakaw dyan.
<laughs> Magnanakaw ng tingin, magnanakaw ng puso.
Meron ba? <laughs> Pag na ako ng puso.
Ah, doon. Doon ka na.
Huwag niyo bitawan na ng puso.
Wait lang po, ma'am. Wait lang po, ma'am.
Kayo na, oh.
Kaya na, sir.
Kayo na.
Ay.
Oh, nakapila, nakapila po sa ice cream man.
<laughs> Ah.
Sila nanay nga muna.
Ah, day.
Mag-picture kayo lahat, sir.
Para lahat ng anggulo.
Gaano ako. Dala ang ilog.
Talandi na.
Ang ilog ng ano.
Dito pa, Dayo.
Talandi.
Dito, Dayo.
Ang hirap naman yan.
Sobrang landi. Ano pa ba?
Dito pa. Dito pa, dito pa.
Lahat ng sulok kay Isol.
Gusto ko ito ang ilog kay para madala.
Mm, dito. Mm. Ah.
Pamatay. Ah! Let's go!
Mm. Mm, saan pa? Tara.
Let's go!
Let's go.
Halika na tayo.
Ayan, oh, nakakatakot naman yan, oh.
Halika na, tata.
Ay, nako. Hindi ko babayaran sarili ko para takutin.
Picture it.
Day, babayaran mo sarili mo para takutin?
Ilalaglag mo ang puso mo dyan.
Day, akit.